Hello everybody! Welcome back to my YouTube channel. It's me, I Diaries. So for today's video guys, meron lang akong konting isi-share sa inyo na gamot sa pagtatai. So bago nga yan guys, ipakita ko muna sa inyo kung bakit ako nagtae sa mga araw na ito. So ito yan guys, binyag ng aking pamangkin na si Aishi Dana. So binyagan guys, kaya matik yan, maraming food. So ito yung mga handa ni Aishi, merong minodo, tapos meron pang pansit, bali tatlong putahe lang yung niluto guys. Minodo, pansit, tsaka yung nilaga. So ayan na guys, magkakainan na, meron palang lechon. Surprise lang yan guys, yung lechon. Napakalutong ng lechon na yan, kahit malamig na ay napakalutong pa rin. At dahil nga guys, may handaan, napadami ang kain ng person, kaya ayun. Sa hindi inaasahang pangyayari, nagtatai ang person guys. So ngayon, isi-share ko sa inyo yung aking matagal naman na itong ginagawa guys. Tuwing nagtatai ako, ito lang talaga yung iniinom ko at effective naman. At sa tingin ko guys, ito talaga yung nakadali sa akin, yung cake ng Goldilocks na may mani tsaka napakakapal ng icing. So ito yun guys. Ito ang aking ginagamot tuwing nagtatai ako. Saging na latundan tsaka pinapartneran ko ng Coke. So kahit isang peraso lang or dalawang saging na latundan, tapos iinuman lang ng Coke, kahit hindi naman ubusin yung Coke, kahit kalahati lang. Sa susunod mo na tae guys, panigurado. Matitibi ka na, matigas na agad guys. Pero paalala lang guys ha, hindi ako expert na manggagamot. So ito lang yung nakukuha ko lang din naman to sa ibang tao na ina-apply ko, pero effective naman siya na na ano naman talaga yung pagtatae. Pero hindi ito ina-apply doon sa pagtatae na may iba ng mga dahilan na malala na. Basta ako guys, tuwing nagtatae ako, tuwing masakit ang tiyan ko dahil sa pagtatae, ito kaagad yung ginagamot ko. So effective naman, hindi naman umaabot to the point na kailangan ko ng magpadala sa ospital. Basta effective siya para sa akin. Siyempre hindi to guys pwedeng gamitin panggamot kung ikaw ay may mas malalang dahilan kung bakit ka nagtatae. Siyempre kailangan mo na ng doctor nun, yung mga expert. Pero ito guys, pang ano lang to, pang samantalang lunas kung ikaw ay sumama lang ang tiyan dahil may nakaing masama. So ayun lang guys, salamat sa inyong panonood. Thank you all for watching and supporting my videos.
Yun lang guys, okay.
Huwag pong kalimutang mag-like and subscribe. Bye!